Ang dalagang writer na si Blake ay nagsulat ng isang artikulo para sa kanyang column sa isang college newspaper at sinabi niya na ang romance ay patay na. Ito ang kanyang naging opinyon matapos siya magkaroon ng mga walang kabuluhang fling sa mga lalaki at ngayon ay iniisip niya na mahirap nang mahanap ang isang totoong pag-ibig. Kinabukasan, nireject ng kanilang editor na si River ang kanyang write-up. Tinanggal si Blake sa kanyang romance column at ngayon ay inatasan na lang siyang mag-review ng club na siyang ikinadismaya ng dalaga. Subalit, desidido siya na gumawa ng nakakamanghang istorya para mabawi ang kanyang posisyon. Nang gabing iyon ay nagpasama si Blake sa kaibigan niyang si Nikki. Bumili sila ng alak sa isang tindahan para malasing ng kaunti bago sila tumungo sa club na kailangang i-review ng writer. Nang ipakita niya ang kanyang I D ay tumanggi ang bouncer na papasukin si Blake sapagkat hindi siya ang nasa card. Napagtanto ng dalaga na napalitan ang kanyang I D sa tindahan kaya hiniling niya sa kaibigan na tumuloy na lang nang wala siya dahil hahanapin muna niya ang kanyang I D. Pumunta siya sa address na nakasulat sa card at doon ay nakilala niya si Morgan na nakapalitan niya ng I D. Inanyayahan siya ni Morgan na makipag-inuman saglit kasama ang lalaki na si Bobby at pumayag naman ang dalaga. Tila ay may gusto si Bobby sa bisita, kaya dinala ni Morgan si Blake sa banyo kung saan ay sinabihan niya ang dalaga na maganda siya at dapat niya iyong gamitin sa kanyang advantage. Giit niya na babayaran siya ni Bobby upang manatili, ngunit tugon ni Blake na hindi siya isang pokpok. Tiniyak ni Morgan na hindi niya kailangang gawin ang anumang bagay na hindi niya gustong gawin, subalit magalang na tumanggi si Blake at sinabing maaga pa ang kanyang klase bukas. Kinabukasan, sinabi ni Blake sa kanyang mga kaibigan ang kakaiba niyang karanasan kagabi. Naaawa si Blake sa mga babae na kinakailangang ibenta ang kanilang mga katawan upang makapasok sa kolehiyo, subalit giit ni Nikki na tila magandang ideya ang pagkakaroon ng sugar daddy. Sa paaralan, hiniling ni Blake kay River na ibalik ang kanyang column dahil meron siyang isang interesting na kwento kagabi. Gayunpaman, tumanggi ang editor lalo na't hindi niya ginawa ang review sa club. Dagdag pa rito ay gumawa si River ng reference letter para sa kasamahan nilang si Jacob at wala para sa kanya. Dahil dito ay hindi makakapag-apply si Blake para sa prestihiyosong Thompson Award na may premyong limampung libong dolyar. Dahil determinado siyang makasulat ng kahangahangang istorya, dumiretso si Blake sa apartment ni Morgan para interviewin siya tungkol sa kanyang pagiging sugar baby. Ibinahagi ni Morgan na masaya siya dahil pinagkakakitaan niya ang kanyang kagandahan at dahil dito ay nakakabili siya ng mga mamahaling gamit at nakakapunta siya sa iba't ibang bansa. Naintriga si Blake sa ideyang ito, kaya nang imbitahan siya ni Morgan na sumama sa mansyon na pag-aari ng kaibigan ni Bobby ay agad pumayag ang dalaga. Doon ay nakilala niya ang kaibigan ni Bobby na si Ian, isang mayaman na propesor. Inanyayahan ni Ian si Blake na maligo sa pool, at sa una ay tumanggi si Blake sapagkat hindi siya nagdala ng swimsuit. Subalit dahil tila ay naaakit siya sa matandang lalaki ay tuluyang tumalon si Blake sa tubig upang samahan siya. Bago siya umuwi ay binigyan siya ni Ian ng business card at inimbitahan na makipag-hangout kung libre siya. Kinabukasan ay humanga ang editor sa kwento niya tungkol kay Ian, ngunit nagtataka siya kung paano madudugtungan ang kwento kung ayaw naman makipag-date ni Blake sa propesor. Tinanong ng dalaga kung ibabalik ba sa kanya ang kanyang column kung makikipag-date siya sa matandang lalaki, at natakot si River na baka sabihin binubugaw niya ang dalaga kaya ibinalik na lang niya rito ang column. Natuwa si Blake sapagkat nakabalik na siya sa pagsulat ng kanyang mga romantic adventures.
Tinanong ni Nikki kung bakit ayaw niyang makipag-date kay Ian gayong naaakit naman siya sa mayamang propesor, at hindi sumagot si Blake. Sa party ay nakasalubong ni Blake ang kasamahan niyang si Jacob na nagkataong nakasuot ng kapareho niyang costume. Nag-inuman ang dalawa habang pinag-uusapan ang magkapareho nilang interes hanggang sa nagsimula silang maglaplapan sa kwarto ng dalaga. Gusto na sanang magpasibak ni Blake subalit walang dalang kondom si Jacob kaya naudlot ang kanilang bakbakan at habang nagbibihis ang binata ay hindi sinasadyang naisuot niya ang pantalon ng dalaga. Isinulat ni Blake ang kwento para sa kanyang column at naaliw ang editor dito. Nakiusap si Jacob na huwag i-publish ito, ngunit giit ni River na kailangan niya iyong i-print dahil marami na ang nag-aabang sa column ni Blake at dahil pinalitan naman ang kanilang mga pangalan sa kwento ay hindi naman sila magkakaroon ng problema. Nang gabing iyon ay pinag-isipan ni Blake kung paano niya gagawing interesting ang kanyang kwento upang maipanalo ang Thompson Award. Nang maglaon ay nagpasya ang dalaga na magpanggap bilang sugar baby ni Ian. Sa kanilang dinner ay sinabi ng propesor na mas gusto niyang magbigay ng mga regalo kaysa magbayad, at giit ni Blake na hindi siya interesado sa mga material na bagay, at tanging gusto lang niya ay maranasan ang totoong romance. Sa kanilang ikalawang date, pumunta si Blake sa bahay ni Ian kung saan sila ay nakinig sa mga lumang plaka ng propesor habang nakahiga sa sahig, at ilang sandali pa ay tuluyan na silang nagsibakan. Kinabukasan, nagising si Blake sa kama ni Ian, mag-isa ngunit masaya sa nangyari. Pagkatapos magbihis ay lumabas ang dalaga at nakita niyang nawawala ang kanyang bisikleta, kaya napilitan siyang maglakad pa uwi. Ramdam ni Nikki na sinibak ang kanyang kaibigan kagabi, at giit ni Blake na masaya siya sa nangyari at hindi rin siya humingi ng material na kapalit. Maya-maya ay tumunog ang doorbell at pinababa ng delivery man si Blake dahil hindi kayang iakyat ang kanyang delivery. Sa labas ay nakita ng dalaga ang bagong Vespa na may sulat mula kay Ian na humihingi ng paumanhin dahil sa pagnakaw ng kanyang bisikleta. Agad nilang tinest drive ang motor at pagkatapos ay nagpa-piercing si Blake upang bumagay sa kanyang bagong wheels. Sa paaralan ay napansin ni Jacob na nag-a-apply din si Blake para sa Thompson Award. Tinanong niya ang dalaga kung alam ni Ian na nagsusulat siya tungkol sa kanya upang manalo ng parangal, at giit ni Blake na pinalitan niya ang pangalan ng propesor kaya hindi na iyon importante. Matapos ang isa na namang bakbakan ay tinanong ng dalaga ang kanyang sugar daddy kung maaari siyang sumulat ng reference letter para sa Thompson Award. Nag-alok si Ian na siya na lang ang magbabayad sa kanyang tuition para hindi na niya kailangang sumalang sa kompetisyon, ngunit giit ni Blake na ang reference letter lang ang gusto niya sa ngayon. Sa paglipas ng mga araw na lumalabas ang dalawa ay nagsimulang maniwala ang dalaga na ang romance ay hindi papatay. Maganda ang pagtrato ni Ian sa kanya, tapat ito sa kanyang mga salita, sinusorpresa siya ng mga rosas, at palagi silang nanunood ng mga pelikula. Isang araw sa paaralan, habang nasa banyo ay narinig ni Blake ang ibang estudyante na pinagchichismisan siya. Naniniwala sila na ang kanyang sugar daddy ang bumili ng kanyang motor at binansagan nila siya na pokpok. Ikinuwento niya ito sa kaibigan niyang si Nikki, at giit niya na hindi sugar daddy ang tingin niya kay Ian sapagkat masaya sila tuwing kasama ang isa't isa. Habang nilalamon ang cupcake na ginawa ng kanyang kaibigan, tinanong ni Blake kung bakit napakasarap ng mga ito, at ibinunyag ni Nikki na nilagyan niya iyon ng pinagbabawal na pulburon. Nataranta ang dalaga at nagmadaling pumunta sa banyo upang pilitin na sumuka. Ilang sandali pa ay dumating si Ian na bitbit ang isang mamahaling bracelet para kay Blake, umaasang sasamahan niya ito sa isang kasal.
Nagbihis si Blake at sumakay sa kotse ni Ian, kung saan ipinaalam ng propesor na pupunta sila sa kasal ni Bobby, ang lalaking umupa kay Morgan. Pagdating nila ay inimagine ni Blake ang kanyang sarili na ikinakasal, at nang makita ang kakaiba niyang kinikilos ay tinanong ni Ian kung okay lang siya. Inamin ng dalaga na kumain siya ng cupcake na mayroong pinagbabawal na pulburon, ngunit tiniyak niya rito na okay lang siya. Pagsapit ng gabi ay masayang nagsayawan ang dalawa, at maya-maya ay kumanta si Bobby ng isang romantikong kanta para sa kanyang misis. Habang nanunood ay nagsisimulang maniwala si Blake na meron ng true love. Subalit nang magkita sila ng groom sa pasilyo ay tila nagpakita ng interes si Bobby sa kanya. Pinaalalahanan siya ni Blake na kakakasal lang niya at giit ng mister na sila ay nasa isang open relationship ng kanyang misis. Nang akma niyang hahalikan si Blake ay biglang sinipa ng dalaga ang kanyang itlog at nagmadaling umalis. Kinabukasan, pumunta si Blake sa bahay ni Ian at humingi ng paumanhin dahil umalis siya sa kasal ng walang paalam. Giit ng propesor na wala silang schedule ngayon at galit siyang bumalik sa loob. Pag-uwi ay ni-research ni Blake ang relasyon sa pagitan ng isang sugar daddy at sugar baby at napagtanto niyang iba iyon sa kung ano ang meron sa kanila ni Ian sapagkat meron siyang nararamdaman na romantic connection. Nang gabing iyon, nakipagkita siya sa propesor para sa kanilang dinner at giit ng sugar daddy na okay lang na magpakita siya sa kanyang bahay, ngunit sa susunod ay kailangan niyang magpaalam. Tinanong ni Blake kung mayroon siyang mga kapatid at tugon ni Ian na hindi nila kailangang pag-usapan ang mga walang kabuluhang bagay. Gusto nang umuwi ni Blake, ngunit iginiit ni Ian na masyado pang maaga, kaya dinala niya ang dalaga sa bahay, at sa kauna-unahang pagkakataon ay nakaramdam siya ng kawalan ng respeto sa ginagawa ni Ian sa kanya. At kahit na tumulo ang kanyang mga luha ay hinayaan na lang niya na makaraos ang kanyang sugar daddy. Maagang gumising si Blake at hinanap niya ang kanyang lumang bike. Habang nagbibisikleta pa uwi ay iniisip niyang putulin na ang kanyang ugnayan kay Ian. Maya-maya ay nakasalubong niya si Jacob na papauwi na rin pagkatapos ng kanilang toga party. Napansin ni Jacob na malungkot ang dalaga kaya kinomfort niya ito at niyaya na mag-almusal. Sa unang pagkakataon ay nagkaroon sila ng maayos na pag-uusap bilang magkaibigan. Pinag-usapan nila ang paparating nilang graduation at ang kanilang mga magulang na parehong hiwalay. Nagulat si Blake nang tanungin ni Jacob kung mayroon siyang mga kapatid dahil iyon ang palagi niyang itinatanong sa mga lalaking nakakadate niya. Pag-uwi ni Blake ay nalaman niyang umalis si Nikki at nilock ang apartment, kaya natulog na lang siya sa sahig. Ginising siya ni Ian na sobrang galit matapos mabasa ang kolom ng dalaga. Inutusan niya si Blake na tanggalin ang kanyang write-up o sisirain niya ang reputasyon ng dalaga bago pa ito magkaroon ng pagkakataon na sumikat. Tumanggi si Blake na tanggalin ang kanyang column at sa halip ay inangkin niya ang kanyang iskandalo sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang tunay na pangalan. Ibinenta niya ang bracelet na ibinigay sa kanya ni Ian at pumunta siya sa kanyang graduation gamit ang Vespa. Pinahinto siya ng isang pulis at hinila ang kanyang scooter sapagkat siya ay nagmamaneho ng walang lisensya. Nang ipaliwanag ng dalaga na pupunta siya sa kanyang graduation ay inihatid siya ng pulis sa paaralan. Doon ay nagkita sila ni Jacob at pagkatapos siyang bigyan ng pulang rosas ay mapusok siyang hinalikan ng binata. Sa pagkakataon iyon ay ramdam ni Blake na iniwan na niya ang nakaraan patungo sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.